Sino siya?
Sino?
Siya ang matapang at tough guy komiks character na si Arman at pangunahing tauhan sa nobelang Bala at Rosaryo. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino komiks writer, novelist, editor and publisher na si Pablo S. Gomez. Nalathala ang maaksyong kasaysayan ng Bala at Rosaryo sa mga pahina ng Commander Qualikomiks ng Graphic Arts Service noong late 1980s. Iginuhit ito ng Filipino comics illustrator na si Mar T. Santana. Isinalin ito sa pelikula ng Vision Films sa ilalim ng pamamahala ni Direk Pepe Marcos at ginampanan ni Ramon Bong Revilla ang starring role.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.